So, kailangan mo munang mapatunayan bago ka nila pahiramin.
Yeah.
Kasi kung hindi ka rin marunong, eh, paano kita papahiramin? Baka ibili mo lang to ng alak, di ba?
Bili mo alak.
Oo, kaya ibili mo.
<laughs> Pangsugal.
Ano yung kwento sa mga susunod mo na customer?
So yung sa susunod naman na customer, kasi ganito yung nangyari.
Oh, kwento mo sa kanila.
Oo.
Sige.
Wala akong puhunan.
Mhm.
Wala nga ako kahit na isang ano, kahit kutsilyo lang doon o yung pang ano, panglinis.
Panglinis. Oo.
So wala akong processing area, nangyari doon sa ano, sa compound ng ano, sa nasa Ugangan, Manugang.
Ah, manugang. Yun, yun.
Sa compound nila, ginawa ko doon kasi may gripo naman, nakasemento.
Oo.
So, nilagyan ko lang doon ng trapal.
Mm.
Saka yung waste pala ng ano, yung isda kagaya doon sa palengke, mabaho pala yung pag mabilad sa araw.
Mabaho, mabaho 'yan.
Mm.
Ang ano nyo kasi, i-explain natin sa kanila, ang tawag dyan, yung product mo is
Fermented tuna intestine, dayok.
dayok. Dayok po yung product niya.
Mm.
Tapos, intestine talaga yung ano dyan,
Mm. Tuna intestine.
tuna intestine.
Mm.
Yan yung ano, nililinis nyo. Tapos, sige, kwento nyo.
So, balik tayo doon.
Oo, sa
So, kumuha na ako ng mga trabahante.
oo.
Wala talaga akong pangsweldo sa kanila. Ano bang gagawin? <laughs> Wala na akong pera.
Nung <laughs> oo.
O kasi binili ko na ng ano, ng raw.
Oo.
So yun, pinalinis ko sa kanila.
Oo.
Sa ano ko, ano ba yung gagawin ko nito para masweldohan ko to sila.
Oo, syempre, kailangan mo pasahurin yung tao.
Mm. Yun, kinausap ko lang yung leader-leader nila.
Mm.
Na pumayag naman na 3 days kung bago swelduhan sila.
So ano muna, duty muna bago yung sahod.
Mm.
Oo, okey.
So, nangyari doon, overnight namin yun, ano, gilinisan. Nasa mga 12 hours gipatrabaho ko sa kanila.
Oo, oo. Hmm, matagal-tagal din.
Matagal. So yung ano niya, kasi may dugo yung ano, yung isda talaga.
Oo, yung intestine, oo.
So, nag-absorb doon sa ano, sa lupa ng buhangin ba doon sa kanal.
Oo, tapos?
Mm. Hanggang ano, nagbilad sa araw. Kasi compound lang yun eh. So, ano yun,
Ah. Nagalit yung kapitbahay.
maraming bahay.
Nagalit yung kapitbahay mo.
Yun, yun, buong ano, isang purok. Mm.
<laughs> Pinabarangay ka.
Pinatawag na yung chairman.
<laughs>
<laughs> Ano daw ginagawa ko doon? Bakit ang baho?
Mabaho.
Hindi na lang, wala sila ano, yung agahan, yung tanghalian, yung hapunan. O, ang baho daw.
Kasi mabaho daw, oo. Tapos, tapos?
Ako, kumita naman ako, di, okay lang sa, galing dito yung story, tagos lang yun dito sa kabila.
Oh. Tagos, tagos sa kabila, oo.
No. So hanggang doon, na nakalusot ako doon.
Oo.
So the next, naghanap na talaga ako ng area kasi may ano na ako eh.
May kita na?
May kita na at saka may nag-back up na rin.
Hmm. Ah, so yung business mo yan ay meron kang kasama diyan?
Wala. Sa akin.
Ikaw lang talaga dyan.
Oo, may nagpahiram. Kasi kung wala kang mapatunayan, walang ano, walang magpapahiram sa'yo.
So, kailangan mo munang mapatunayan bago ka nila pahiramin.
Yeah.
Kasi kung hindi ka rin marunong, eh, paano kita papahiramin? Baka ibili mo lang to ng alak, di ba?
Bili mo alak.
Oo, kaya ibili mo.
<laughs> Pangsugal.